Pinakaon ko ang manok ng mais, tapos dito nagsugba ako dito ng mais na anagon, kaya akin itong kinaon, sinulod ko sa aking baba kasi kumakaon ka nito, mababaho ang iyong utot, kaya kumaon ako ng pakadaghan dito. At hindi natin ito ilalabay itong mga pakaw na ito kasi atin itong gagamitin sa pag-ilo sa ating lubot, kasi kung kalibangon tayo, ito ang ating iilo talaga. Kaya nangingita na ako ng mga piyo dito na napakadako talaga na piyo. Kaya bumaklay na ako dito, lumakaw na ako dito sa may payag dito. Tura, tapos nanguha ako dito ng mga balanghoy. Ah, kaya kinuhaan ko ito ng mga gaway-gaway niya, tapos akin itong pinatuyok na palang helicopter na ito. Um, tura, tumuyok na siya, kaya bumaklay na lang ako, lumakaw na lang ako. Awa na, napakaganda talaga ng panahon, kaya bumaklay na naman ako dito sa may bukid na may payag na may bukid dito. Tapos tuto, bumaklay na talaga. Tinudluin ko itong mga sapa dito, tinudlo ko ang mga sapa kasi mangingita tayo ng mga piyo dito na napakadako na piyo talaga. Ito na, mangingita na tayo, tapos may nakita na ako na piyo dito. Mm, tura, nakita na talaga na piyo dito na napakadako talaga. Tapos ito pa ang mga piyo na ito, napakapula talaga ng piyo na ito, kaya umambak ang piyo. Mm, tura, umambak, tapos dinakop ang piyo. Awa na, nakuha na talaga ang piyo dito. Tapos pinakita pa na ang piyo na napakasinaw na piyo. Kaya ito na mga sapa dito na napakasinaw na sapa talaga. Tapos bumaklay na. Sa hindi inaasahang pagkakataon talaga, may nakita talaga kami dito na parang ano na ito, na parang treasure na ito. Kaya ito hindi na kami nagduha-duha dito. Ala, kinuha na ng dalawang bata dito. Mm, tura, kinubkob na ito, kinalot na. Mm, tura, tapos pinulihan pa ito. Mm, tura, kinubkob na talaga itong mga gold na ito na talaga na treasure na talaga ito. At tinanaw ko mga sapa dito na napakasinaw na sapa dito, napakatinaw talaga na may mga buriring pa talaga na sapa. Tapos nagugutom na ako dito, kaya akin na itong mangingita na ako dito ng anagon na mais dito na lahing na anagon. Ah, kaya hindi na ako nagduha-duha dito, kinuha ko na itong mga anagons dito, true anagons na ito. Akin na itong inipo na itong anagons na ito. Kaya ito, nangingita na tayo nito, pinakaon na natin itong mga manok dito. Tapos atin itong ihawin na ito. Mm, tura, atong itong kinakaon na. Ah, at meron ako nakita dito na pangtayhop sa kalayo. Kaya ito aking kinuha, tapos tinayhop ko na ito, tinayhupin ko na. Tapos aking binutang itong mga anagons na ito, tapos sinugba na ito. Kaya ito na, pumagod na siya. Kaya napagod na talaga ang anagon na ito. Ah, kaya akin itong binali-bali niya ito, binali ko na, binali. Tapos sinulod na sa baba, kinaon na talaga kasi naluto na ang anagon na ito. Kasi kung kumakaon ka nito, mababaho ang iyong utot. Kaya ito, kumaon ako napakadaghan dito para babaho ang talagang aking utot dito. Ah, akin itong inusap ng marami. Mm, tapos itong mga pakaw na ito, hindi natin ito ilalabay kasi atin itong iilo sa ating lubot. Mm, tura, atin itong ibubutang, ipapahid natin sa ating lubot kung malilibang tayo dito. Mm, magagamit natin to. Tura, tapos initsa ko na. Kaya pinakain ko na mga manok dito. Tapos akin na itong ihawin mamaya. Mm, tura, ihawin ko na ito. Ah, kaya kung nakita mo ang video na ito, mag-comment ka na kung nataga saan ka kasi isa shout out kita. Mm, tura, tapos dito napakanindot talaga dito, napakabugnaw talaga dito sa bukid na ito. Mm, turo, napakahangin talaga dito. At pagkalipas ng maraming sandali, mangingita tayo dito ngayon mga balanghoy na ito. Ito na atin ang kinuha talaga ito, mga balanghoy na ito. Tapos kinuhaan ko ito ng mga udlot. Kaya akin itong pinipo, kinuha ko ito tapos pinatuyok-tuyok ko na. Mm, tunuyok na siya. Kaya bumaklay na ako dito, lumakaw na talaga ako dito sa bukid na ito. Um, kaya ito bumaklay na, napakalapok.